Hello po mga kalaki, alas singko na po ng hapon. Ngayon po ay mamimigay na tayo ng mga lucky numbers para po sa mga uh, nag-aabang po dyan tuwing ganitong oras, para sa mga last draw po nila, sa mga last hirit nila, para po sa mga uh, inaalagaan nila mga numero. Kung ang numero niyo po hindi na po lumalabas, palitan na po natin yan mga kalaki. Huwag na po tayo nagtsatsaga sa mga numerong hindi naman lumalabas. Ito po yung mga lucky numbers namin na ibabahagi po sa inyo. Bagong-bagong sumada po ito. Aalagaan nyo lamang po ng three days kung gusto nyo. At syempre, kapag hindi lumabas, sabihin nyo po sa akin, tayo po ang mamimigay ng mga lucky numbers ngayon. Magbasa po kayo ng mga comment, marami na po tayong mga napapanalo, pero marami naman pong hindi pa sinuswerte. Lagi ko pong sinasabi na maging, uh, mas, maging masaya po tayo sa kapalaran ng iba kung nanalo na po sila, kayo pa po ay hindi. Dahil malay mo may mas malaking biyaya pong nakalaan po para sa inyo. Okay, so mga kalaki, ito po, tandaan nyo ang lucky numbers namin, libre, walang bayad, mula umaga, hapon, tanghali, gabi, libre po yan. Pag napanood nyo po yan sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, libre yan, iyong iyo. Ang meron lamang pong membership fee ay ang private consultation po, kung saan po tututukan po namin kayo sa mga ipapakode nyo mga birth month, birth year, sa mga lucky numbers na nilalabanan nyo, tututukan po namin kayo dun mga kalaki. Okay, wala naman pong mga uh, pilitan ito sa mga interesado. Kaya kung interesado ka sa private consultation, i-message mo lang ako sa Messenger at make sure po na makakausap nyo ako bago po kayo magpa-member. Okay, so eto na po mga kalaki. Kung ready ka na, ready na rin po ako. Mamimigay po tayo ngayon ng tatlong two digit, tatlong three digit, tatlong four digit, dalawang five digit, at dalawang six digit lucky numbers po mga kalaki. Okay, so eto na po. Kung ready ka na, aba Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas, at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Okay, so eto na po mga kalaki, no? Umpisaan po natin sa two digit po. Ang two digit lucky numbers po natin ay number twenty-three at number sixteen. Ayan po. At ang at ang pangalawa po, number nineteen at number twenty. At ang pangatlo po, number six at number fifteen. Ayan. At syempre, ang three digit lucky numbers natin ay number seven, number nine, number two. At ang pangalawa po, number eight, number four, at number six. At ang pangatlo po, three seven seven. Ayan po. Okay, make sure po na nakarambol ang two digit, three digit, ha? Pati po itong four digit na ibibigay natin. Pag nilaban nyo po ito, make sure po na nakarambol po. Okay. Uh, so mga kalaki, ang mga lucky numbers po natin, tandaan nyo, dapat nakarambol ang mga two digit, three digit, four digit. Okay? So ito na po ang four digit lucky numbers. Number six, number five, number one, at number nine. Yun po yung una.
At ang pangalawa po, number seven, number two, number eight at number eight. At ang pangatlo po, number nine, number five, number one at number three. Okay. So eto na po mga kalaki, kumpleto na yan, i-rumble nyo po yan. Bago po natin ibigay ang five digit lucky numbers at six digit lucky numbers, syempre, sa mga bago po dito sa Facebook natin, sa mga gusto pong tumanggap at makakuha ng mga lucky numbers at tips araw-araw, abay, hanapin lamang po sa Facebook ang Red Parunquin po na meron pong uh, three hundred fifteen thousand followers sa Facebook. Sa YouTube po, fifteen thousand nine hundred followers. Sa TikTok po, uh, four hundred twelve thousand followers na po tayo mga kalaki. Kaya tuloy-tuloy lamang po ang ating mga uh, pagdami ng subscribers kasi po legit naman pong nakakapagpatama tayo. At syempre po may second account po kami, Aris Gatchalian po at Red Parunquin po, yung naka-yellow t-shirt po ako na may picture po namin ni Lola Carmen. At syempre merong fifty thousand followers. O di ba ang dami kaagad kasi marami nagtitiwala sa atin. Okay? Make sure po sa mga magpapamember po ng private consultation, yung mga interesado lang ha, make sure po na nakakausap nyo ako bago po kayo magpa-member kasi marami pong mga walang magawa dyan, ginagaya po tayo, kaya dapat po makausap nyo muna ako para legit. Okay mga kalaki, tututukan po namin kayo sa private consultation sa mga mem sa mga members po dyan, sa mga ipapakode nyo, sa mga birth month, birth year nyo po. At three months po yun, good for three months po ang membership. Uh, mga kalaki, kaya tatlong buwan po tayong magsasama-sama. Okay, sulit na sulit po ang membership fee nyo po. Kaya eto na mga kalaki, kung ready ka na, tara po mamigay na po tayo ng five digit lucky numbers po sa lahat. Eto na po. Ang five digit lucky numbers mo ay number six, number nineteen, number twenty-seven, number thirty-three, at number thirty-eight. Ayan po yung una. Ang pangalawa po, number twenty-five, number thirty-three, number thirty-two, number twenty-eight, at number thirty-one. Ayan po yung pangalawa. Siyempre, ito na po ang six digit lucky numbers natin. Tandaan niyo po ang six digit lucky numbers natin mga kalaki. Pwede po dito ang six forty-two, ang six forty-five, ang six forty-nine, ang six fifty-five, ang six fifty-eight six digit lucky numbers. Yan po, pwede po dyan sa ating mga two digit, uh, six digit lucky numbers na dalawa pong ibibigay po natin ngayon. Luzon at Pilipinas po at pati ibang bansa, Mindanao, Visayas, pwede po ang mga lucky numbers po natin sa lahat. Kaya eto na po, kung ready ka na, kunin mo na ang six digit lucky numbers ngayon. Uy, five o'clock na, tandaan nyo. Dapat naka-ready na kayo sa, ano, make sure po na nakarambol at dapat po nakalaban na kayo kaagad kasi baka maabutan po kayo ng, ng sold out. Karamihan po naabutan ng sold out mga kalaki. Kaya eto na po ang six digit lucky numbers. Number twenty-nine, number eighteen, number thirty-seven, Number forty, number thirty-one at number forty-two. Yan po yung una. At ang pangalawa po, number seventeen, number twenty-six, number twenty-four, number twenty, number eighteen at number nine. Ayan po yung pangalawa mga kalaki. So, ayan, nabigay na po natin ating mga six digit lucky numbers at kumpletong mga digit ngayon pong hapon. Abay, syempre, punta na po tayo dito sa paborito po ng lahat, ang shout out time. Ayan po. Shout out po sa sa mga tindera po dyan ng bulaklak sa may harapan po ng ano to? Ah, alam ko to. Oo. Sa may harap, sa may malapit to sa may ano, sa may Chinatown. Oo, malapit ito sa, sa Quiapo. Hello, shout out po sa inyo. At syempre po sa mga Isetann Tambay. Ayan, <laughs> wow! Isetann Tambay, Sir Red, nanonood din po kami rito at lagi po kami nag-aabang, lalong-lalo na po sa mga S T L nyo po. Wow, talaga lang ah. Grabe talaga kayo, nakakatuwa kayo ah. Hayaan nyo, pagpunta ko po ng Quiapo dyan, ah, gugulatin ko kayo dyan. Maraming salamat po at kahit paano ay may nakakanood po nating mga vlog dyan at nawa swertehin po kayo. Okay, so sa mga gusto pong mag- magpa-shoutout, mag-comment lang po na mag-comment, mag-share po ng video, mag-share po ng mga video at mag-heart po mga kalaki. Pag napansin ko yan, ipe-flex kita. At sana po, palarin po kayo ngayon. Good luck po at syempre gusto namin dito sa Lucky World, manalo, manalo, manalo. Oh, laban na!